Morning done, the day is won. Sunlight dancing and everything's fine. A gentle breeze, the city's glow. I take a seat, let the
Good morning, good morning world. Good morning mga ka-reels. Nandito po ako ngayon sa aking tindahan. Dito po ako kumain pero tapos na po. Ayan po yung aking pinagkainan. Mayroon po siyang plastic. Just because po ice water yung aking ininom. Yung paninda ko po kasi nakalimutan ko po maglagay ng tubig sa ref na para inumin po namin. Nandito po ako ngayon sa aking tindahan nagbabantay kasi po medyo maulan pa po sa labas. Hindi pa po ako makapagwalis at saka hindi pa po ako makapakain ng aming mga alagang biik. Ayan po, nandito po ako sa store. Good morning, good morning world. Pa-support po ng aking mga reels. At saka pa-subscribe na din po sa aking YouTube channel, Morana Vlogs po. Mag-a-update din po ako doon. Magda-download din po ako doon ng aking mga videos. Ang mga videos ng daily life po namin. Ayun po, nandito po ako sa aming maliit na tindahan. Medyo po nagkakalat pa po ang tindahan ni Inday. Lalabas na po ako kasi po ako ay magpapakain ng aking mga alagang biik. Ilalagay ko po sa lababo yung aking pinagkainan. Yung aming lababo na marami pang hugasin kasi po hindi naghugas ng plato yung aking Junakis bago pumasok sa school. Ayan po, disclaimer lang po sa mga ano. Ayan po, dami pa po kong hugasin. Opo, ito na po guys, papunta na po ako dito sa aking mga alaga. Binigyan ko na po sila ng pagkain. Ito po yung aking inahin. Kumakain na po siya. Ayan. Binigyan ko po siya ng pagkain na. At ito naman po yung aking mga babies. Dito sila po, oh. Ito sila. Kumakain na din po. Ayan, binigyan ko din po sila ng pagkain nila.
Konti na lang yung pagkain po nila. Mauubos na po. Ito yung kanilang tubig. Nag-aaway-away na naman po sila kasi mga busog na. Yan po. Tapos po ako ay babalik na po sa aking bahay kasi po mayroon pong bumibili. Dito po. Balik na po ako dito. Dami ko pa pong kalat dito sa labas. Hindi pa po ako kasi nakapagwalis. Dito na po ako sa loob. Ano man, Romy? Oo, alas 9:30, ano? Baga aga pa man. Namula. Ito naman po guys, bubuksan ko na po ulit dito sa loob po ng aming bahay kasi ni-lock ko muna dito sa harap. Nagpunta po kasi ko sa likod. Kaya ngayon, u-open ko na po yung aking door. Ito po, mamaya magwawalis naman po ako pagkadating po ng asawa ko dyan po sa labas. Mag-ayos po ako ng aking mga halaman, guys.